At mga kapuso, bilang na nga sa mga nakasabay natin sa napakahabang pila sa public viewing ng labi ni Pope Francis ang ilan nating kababayan. Yung iba matagal nang nagplano pumunta nga rito para sa Jubilee. Katoliko Pilipino si Pope Francis na hindi lang basta dumalaw sa Pilipinas noong twenty fifteen, ang iba nakausap talaga at naabutan pa ng memorabilia. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Dalawang araw bago sumakabilang buhay si Pope Francis, mapalad si Carmelo Villanueva na masilayan pa ang Santo Papa sa Vatican. Nagulat daw ang lahat dahil hindi nila inaasahan na mula sa balcony bababa sa mga tao ang Santo Papa.
How was he, Sir Carmelo? Nakakalingon pa ba siya sa tao? Na itaaangat pa ba niya yung kamay niya?
Actually, nakakahaw, nakaka, itaas pa yung kamay niya pero mahina ng boses niya.
Nawala man si Pope Francis, mananatili siyang buhay sa alaala ni Carmelo, lalo hindi lang niya nakita, kundi nayakap pa niya ito. Nagkaroon din sila mag-asawa ng renewal of vows sa harap ni Pope Francis. Eto mismo ang skull cap na binigay ni Pope Francis kay Carmelo. Mula raw sa ulo ng Santo Papa, personal itong iniabot sa kanya. At ang skull cap, pirmado mismo ni Pope Francis.
May bitbit kayo mag-asawang Philippine flag at tinawag niya, uh, we pray for the Filipino. I pray for me, I pray the Philippines.
O, anong pakiramdam mo nun?
Uh, lalo yung pagmamahal ko, hindi lang sa Diyos, kundi sa kapwa-tao, lalong-lalo na sa mahihirap.
Inalala rin si Pope Francis ni Father Matthew Dauche nang makasalamuha ang Santo Papa nang biglang dalawin ang tulay ng kabataan sa Maynila noong twenty fifteen. Kumanta at sumayaw daw ang mga bata para kay Pope Francis. Nagbilin pa raw si Pope sa kanya.
Sabi niya sa akin, Father Matthew, dapat ituloy ang mission ng Tulay ng Kabataan because these children are the flesh of Christ.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.